Ang ingay nyo naman. Ano ba yun ang ingay nyo? Tutulog ako. Tutulog ako eh. Tignan mo itsura ko, kato kayo ng katok, matutulog ako. Ano, parang rally na yan ah.
Pagod luck po sa Ibaile. Ibaile Street Dance. Aliwan Festival.
At taga-aliwan kayo?
Zambales.
Good luck, Ibayle. Galingan nyo ha para manalo tayo.
Salamat at binusog po kami.
Gerard Langawan, shout out.
Pa-shoutout kay Rad Julius.
Gerard Goliath. Okay, dito naman, dito naman.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Thank you po.
Thank you, Diwata.
Picture, lahat tayo. Yung matangkad na magpipicture. Ikaw magawa, ikaw monopad, di monopad, di monopad. Monopad. Yung maganda cellphone, sana. Diwata, picture tayo.
Nakaganito ako, oh. Ano ba naman?
Diwata dito, Diwata. Diwata, pa-picture, Diwata.
Grabe ngayong araw guys.
Diwata, pa-picture.
Napakaraming tao dito ngayon.
Picture kami. Picture lahat.
Dinodoble ngayon si Diwata.
Zambales po, Zambales.
Natutulog ako, kasi ako ng mga lalaki.
Zambales, Zambales.
Ano ba yan?
Ay, kababayan! Kababayan!
Walang video, picture, ayan oh.
So, June
Diwata!
Okay na, okay na.
twenty-seven po ngayon.
Diwata, dito, dito, dito. Zambales. Picture sa Ibali, Ibaili Pam.
June twenty-seven, ganito ang volume ng tao ngayon dito kay Diwata.
Sama na Ibaili Pam.
Napakarami.
Pa-picture. Ma, picture tayo, ma.
Dugay na, rig to eh.
Atras tayo, atras tayo.
Go na.
Diwata.
Sige, dadaan yan.
Ano boys, hindi pa rin tayo tapos?
Picture lang, picture lang, picture lang, picture lang. Picture lang. Yoko, yoko, yung bayo ko.
Wala ako. O, tama na yan, wala ako.
Salamat po.
Okay na yan, sige na. Mamaya na.
Diwata, pakis.
Mamaya.
Kaya niyo si Tanggol?
So ayan guys. Bali, kanina lumabas si Diwata, nakabalot lang siya ng ano, uh, kumot. <laughs> Pinagbigyan niya yung mga pagkabataan na nanggaling pa mismo sa Zambales. So ngayon naman, uh, dahil mag-lunch na, uh, kita naman natin ngayon uli yung pila ng tao. Ang dami ng tao yan, oh. So dami na naman uli. So, panibagong araw na naman ngayon guys. Ngayon ay araw ng Huwebes. At siyempre, kita natin yung uh, flow ng tao. Ito. So, ganito. Uh, wala pa rin humpay. Uh, patuloy pa rin yung pagdami ng tao. Ayan, oh. Marami pa rin pong tao guys. Ayan. Dami, no? So, umpisa na po yung paghaba ng pila. Ang oras natin ay uh, nasa eleven thirty na ng tanghali. Ayan. Ayan guys. eleven thirty ng tanghali. At uh, ito naman ang sitwasyon. Uh, balik na naman sa pila. Ang ating mapapansin dito guys. At siyempre busy-busy uli si Chop Chop Boy. <laughs> Siya yung tiga chop chop ng uh, pork chop ng mga pares na uh, ino-order ng ating mga kababayan. Tapos siyempre doon yung uh, only soup. Yan.
Saan mo ta, pre? Oo.
Iwan ka.
Hindi ah, ako pa may iwan.
Kuya, balikan yung camera mo. No, shut up. Okay na. Grabing basher na naman yan. Marami akong tinakbuhan. Ay, ito pala pababa tayo ba?
Oo. Dito tayo nakadoon. Ay, elevator oh. Dito.
Hi guys, nandito ngayon. Nandito tayo ngayon sa China. China.
Elevator, ayaw niyo?
Huwag na, dito na lang. Huwag tayo mag-elevator, mag-walking-walking tayo. Bibili kami ng bracket wifi or ano, uh, SIM card na may signal doon sa tindahan ko kasi wala nang signal yung mga SIM card ko doon. So maghahanap tayo kung anong pwede rito. Sama tayo, pambangga dito. Hagdan lang, no? Hindi na gumagana. Hindi na gumagana ang hagdan, kaya maglalakad na lang tayo. Flex na lang natin.
Ibigay naman sa mga ano na vlogger. Mga solid na ano.
Oo.
Tangal na, na, nahigop ko naman yung pabango mo.
Supporter.
Ano ba yan?
Mabango sana, kaya lang, Diyos ko, after one minute, wala na.
Kailangan araw, ano, oras-oras maglalagay ka.
Kada minuto, magpiswit ka.
Ito yan oh, yung parisan dyan, yung nagtumitira sa'yo.
Wala yan. Pag nilapagan ko yan dyan, mabuang na naman ulit yan sila.
Yung cart mo lagay mo dyan.
Pagawa ka tayo ng cart, no? Magandang cart.
Saan? Sa sasakyan?
Hindi, yung sasakyan sa online nila katulad nun sa akin, maliit lang.
Ayan nga, oh.
Yung ginagano mo.
Ito, pang lamisa mo.
Ayan oh. Ito kasi ito mababate.
Hindi pre, yung malaki pre.
Yung malaki sa Ay, ito pala yung gusto mo na ano, maganda to sa Diwata. Maliit lang kasi yan. Kaya ko. Baterya ng GoPro. Ay.
Ito na, nadikit ba yan? Dumidikit ba ito sa sasakyan?
Dumidikit yan sa dashboard.
Hindi, sa ano lang, sa gano'n, sa
Windshield.
Sa kotse, dashboard.
windshield mo.
Dashboard.
Ah, depende po ano po ba yung, ah, flat lang po ba yung dashboard?
Oh, flat.
Hindi sa dashboard yung sa gano'n, di ba pag nagla-live ka, pwede yon.
Oo, oo, oo.
Dumidikit ba yan? Parang hindi eh. Kasi pag pa-curve yun eh.
Sa, sa, saan mo ba ilalagay?
Sa may harapan, malapit sa driver's seat.
Sa ano?
Alam mo,
Hindi nga. Katulad nga ng sa akin, yung sinisingit nga sa
Mas maganda sa dashboard.
sabi ko na eh.
aircon.
Sa windshield.
Yung naka, nakaklip lang sa aircon.
Nagkaguluhan na naman si Diwata. Usual.
Napicture mo ba kami?
Come on, baby.
Okay na, baby. Okay na, baby.
Si baby, si, si baby to.
Tara na. Ay, ito pala. Hindi ba tumatakot, baby? Hindi ka ba matakot sa akin? Takot ka ba sa mumo? Hindi. Buti pa hindi takot sa mumo. Hala, pera usog. Ay, ano pa?